Yo, good day everyone. And yeah, nandito tayo sa, I don't remember. Ah, Corlett. Corlett or, yeah, so basically Corlett, Nelson Bay. And yeah, it is beautiful in here. You can see over there, that's the Tomaree area, Tomaree Mountain. Yeah, the beach basically. And you're going to see all these houses in the hills. Looks beautiful. And you also notice that, yeah, greenery. Lots of tree. Oh, English. <laughs> Tagalog nga pala tayo. And mayroong rainbow over there. Papunta dun. Very nice. And yun yung tower. Malapit dati yung bahay, malapit dati, doon ako dati nakatira. Malapit sa tower na yun. Eh, nandito ako kasi, oh, maganda ng mga bulaklak oh. Nandito ako kasi galing ako kala Stanley at Sarah Jane. Eh, binigyan nila ako ng maraming grocery. As in, madami talaga, nakakahiya. Pero, yeah, binigay nila. Ang ipapakita ko sa inyo yung pagpunta natin sa, yes, sa shopping center because kailangan kong gumamit ng banyo. Okay, nandito na tayo sa shopping mall. And yan, ito yung bigay nila. Bali, shrimp and vegetable mandu. Dumpling basically. Still frozen. Dami. Dami. And ito, kimchi noodles. And ito pa, nigiri. Binili daw nila yan sa Korean restaurant or Filipino restaurant. And ito pa, chicharon. Lola Medios homemade products. Yeah, chicharon. Tikman ko na. <laughs> Tikman na natin itong kay Lola Medios. Saan kaya ito ginawa? Walang ano eh, walang pangalan. Walang label, pero may Instagram at Lola Medios. Walang lugar kung saan ginawa.
Okay, crunchy. Hindi masyadong maalat. And authentic curry powder. Bago. No, curry powder. And 555 sardines. Very common in the Philippines. <laughs> Nag-English na naman tayo. And Malteser. Basically, crispy malt center chocolate. Yeah, it's not yet open. And luncheon meat. Yeah, luncheon meat. Hindi ko alam yung brand. Korean. Dalawa. Dalawang luncheon meat. And another curry powder. Lata. Eh, oh. Curry powder. And mayroon pang ganito. Dalawang itlog. Ano to eh, itlog na maalat. Pero hindi siya yata pula. Ewan ko, siguro pula sa loob. Nakabalot eh. Vacuum. Dalawang piraso. And sinigang mix. Yeah, dalawang sinigang mix. Yeah, salamat Stanley and Sarah Jane. And Sam. Salamat Sam. Si Sam yung anak nila. Wala naman akong bibilhin sa grocery. Dahil nga marami akong pagkain dito ngayon. Eh, pero kailangan kong pumunta sa toilet. Regular na akong tumatae eh, bago umalis ng trabaho. Eh kaso pag may tao sa locker, eh nahihiya naman akong tumae. Dahil baka maamoy nila yung tae. <laughs> Di ba? Ayun, kaya dito ako pumupunta, inantay ko makarating dito sa shopping center at dito na ako tumatae. <laughs> Sorry. Okay, yeah, we are back here. Galing na ako sa toilet. And natukso akong bumili nito. Yeah, flat white.
Also, maganda yung panahon sa labas. Kaya umikot na rin ako. Lakad-lakad. Yeah, gusto ko sanang lumakad ng mas malayo kaso hindi ko dinala itong camera. Kaya bumalik na lang ako dito. And yeah, magsasaing ako. Napakahirap. Ito, meron ako dito bigas. Bali, itong isang kilo na to, eh, 350. And yeah, ilalagay ko lang dyan. Hinuhugasan. Isang hanlaw lang kasi hindi ako nagsasayang ng tubig. Okay, I am having my meal. Yeah, this is tuna and rice. And I am watching Jumping Places. You know, this couple been in the Philippines 3 times. Yeah, watching them is relaxing because yeah, they speak very relaxed. Kind people also. Pasensya na kayo, madilim kasi hindi ako nag-iilaw. Hindi ako nag-iilaw kasi stealth ako eh. Stealth ako pag naka dito sa camper van. Ayaw kong makita ng tao na, ayaw kong malaman ng tao na may tao dito sa loob. Kasi hindi lahat ng tao gusto or approve yung mga nagkakamping sa public places. Oo, kasi yung ibang mga nagkakamping kasi makalat. May mga tuwalyang nakalagay sa bintana, sa labas, may mga nakatambay-tambay. Kaya ang madalas, eh ayaw ko rin ng ganun. Kaya dito lang ako madalas sa loob, hindi halata na may tao. Init, mainit pa. <laughs> Mainit pa. Actually, pakita ko sa inyo ng konti. <laughs> May ilaw ako dito eh. Ito. Saan yung switch? Ayan, ito yung ilaw. Ayan, ito yung ilaw. <laughs> Ayan, ito yung rice. <laughs> Hindi nahiya talaga.
<laughs> Pakiramdam ko nung binuksan ko yung ilaw, nakatingin lahat ng mata sa akin. <laughs> Paranoid. Ganun ang pakiramdam ko. Kaya nga yung gusto kong van na bibilhin kasunod, eh, yung walang ano eh, yung walang bintana. Or kung mayroon man, yung hindi talaga halata na may tao sa loob. Yo, good day everyone. Yeah, today I work from 6 o'clock and I finished at 2 o'clock. Yeah, but it is already, oh, wala nga palang battery itong relo ko. Kagabi pa to eh, walang battery. Cha-charge ko yan. Yeah, kanina nagtrabaho ako ng 6 o'clock hanggang alas 2. And pagdating ni ano, ni isang kasama sa trabaho, binigyan niya ako ng ano, ulam, ano, pagkain. Ito oh. Chicken. Chicken curry daw eh. Nepali. Nepali yung nagbigay sa akin, si Ange. Tapos mayroong basmati rice. Saka, ito, tomato daw to, tomato chutney. Ah, pickles. Pagkakasabi niya, iinit ko siya ng maayos. Ayan, kaya ma-microwave ko na lang siya. Pero tatagal ako sa microwave. Minsan nagiinit ako ng pagkain, 2 minutes, hindi pa rin siya mainit. Eh, kaya ngayon, tatagalan ko siya mga 3 minutes. Ayan, ganyan ngayon dito. Oh, another thing. First day ngayon ni Inigo sa trabaho. Galing sa bakasyon sa Pilipinas. And ito yung dala niya sa akin. Coffee candy. Eh, hindi naman ito galing gawang Pilipinas. Hong Kong. Hong Kong, made in Hong Kong ito. Dami ko na noong pagkain. Natandaan nyo yung nakaraang araw lang. Binigyan ako ni Stanley ng madaming pagkain. Hirap ito. Ah, maliit na candy. Parang tablet.
Wala namang lasa. Baka hindi ito candy. Matabang. Wah, coffee candy, ayan oh. Pero matabang na coffee candy. Hindi ko alam kung mauubos ko yan. O, nakatulog na nga pala ako. <laughs> Alas 4:11 na pala. Alas 4:11. Bali, nung pagdating ko dito, inantok ako. Ayun, natulog ako. Mukhang ang dami naman ito. Ayan oh. Tapos nung umalis ako sa trabaho, nakalimutan ko ito. E di bumalik ako sa fridge. Sa cold room para kunin ito. Tapos pinakita ko kay Kiran. Si Kiran eh, ano din yun, Nepali na Nepali rin yun, kasama sa trabaho. Malamig pa rin. Asan yung takip? Konti, isang minuto pa. Yun, ano nga daw yan? Parang chicken curry. It's like chicken curry. You don't know the feeling so wrong. Love is every word that you do. Dito ako dumiretso sa park. Kasi bago ako umalis ng trabaho, nakapag-CR ako. At hindi ako gutom. Usually pag may tao sa CR, pag may tao sa locker, siyempre pag out na, halos sabay-sabay. Pag may nakakasabay ako nag-out, eh hindi ako nakakapag-CR, hindi ako nakakatae sa banyo. Ayun, dumidiretso ako sa shopping center. Shopping center ako nagsi-CR. May CR din dito sa park. Pero siyempre, mas gusto ko sa shopping mall. At sa kakain din minsan eh.
Hindi dito malamig sa loob. Maganda yung panahon pati ngayon. Kaya ganito lang yung suot ko. 13 seconds. Tagal. Okay. Kaso mainit naman yan pag hinawakan. Sa plato ko kakainin. Ito, may plato ako dito. Salay ko dito para hindi mainit. Okay, so ganito siya. Oh. May buto. May buto siya. Ayos, ayos yung lasa niya. Mild. Kung titingnan mo, mukhang madaming mga ingredients, mga ano, mga Indian spice like cumin, coriander, turmeric. Mukhang ganun ang itsura niya. Pero mild lang yung lasa niya. Mild lang yung aroma. So approve ito sa panlasang Pinoy. Hindi ko na tanong ko anong tawag talaga eh. Basta sabi niya chicken curry. Actually, ubusin ko na to. Masarap. And I understand na sinabi niya sa akin na kinakain nila ito, karaniwan eh nakakamay. Kasi nga may mga buto. So sinisipsip pa. Oh, ganito dito sa labas ngayon. Kaya kita niyo maganda yung panahon. Actually, kaninang umaga pagising ko umuulan. Yeah, and low tide eh, low tide ngayon. Kita niyo yun. Kita niyo yung lupa doon sa parte na yun. Para siyang playground pero bahagyan ng, yeah, wala lang tubig kaya ganyan yung itsura.
Tahimik. Payapa din yung hangin. Pero actually yung temperature eh medyo uncomfortable sa skin. Naka-short ako eh, kaya ramdam na ramdam ko yung lamig. Pero okay to eh, yung temperature na ganito pag naglalakad ka or tumatakbo, jogging. Pero pag yung nakahinto ka lang, eh ramdam na ramdam mo yung lamig. Ito itong aso na to, taba na maliit. Punggok ba kung susuriin. Ito yung sinasabi ko sa inyo na may CR din dito sa park. May ibon oh. Hindi ko na antayin yung sunset. Kasi kailangan ko mag-edit ng video. Saka malamig. <laughs>